And we can ride the boogie, share that beat of love. I wanna rock with you.
Shiitake. Enoki. Tapos, ano pa meron? Cheese, okay na. Masyado nang madami. Ay, sige nga. Okay po yan. Salamat. Ano pa ba? Three pieces, sausage and pork dumpling. Fish cake po, anim na piraso. Ay, sige, fish cake na lang. Yan na lang. Yan, okay na to. Thank you.
O, diba, ang dami nilang pang-toppings sa noodles nyo. Pero mas pinili ko yung mushroom since favorite ko yung mga mushrooms. At ayan, magluluto na tayo. Hindi nyo naman kailangan mag-alala kasi meron din namang magga-guide sa inyo kung paano gamitin yung lutuan nila.
Di ba may fresh cup tayo dito, sir? Yan.
And then, anong
Ayan po, ilagay niyo yan, sir. Para Tapos, M two, sir. M two po, tapos start. Yan. Kasi pag na-stop na yung timer niya, sir, babalik po siya dito. Babalik po siya ulit sa pan, sa kanya ito ilalagay.
O ayan, nakita nyo naman si ate, diba? At na-curious kami dun sa ice in a cup nila. So, ayan, bumili kami ng juice para matry. At ayun, saya naman, masarap naman siya. Thank you for watching. Bye-bye!